Hi guys! Welcome back to another video. So for today's video guys is uh, basta na buko is i-reveal ko sa inyo or may nagtanong kasi sa akin, may nag-comment kung anong trabaho ko dito daw sa Cyprus. So two thousand thirteen, dumating ako dito sa Cyprus. Europe siya, maliit na island. Nagkaroon ako ng amo. Two years ako, two years na contract. Tapos yung amo ko, wala akong masabi dahil sobrang bait siya niya guys. Kung hindi kami nagkakilala ng asawa ko, baka hanggang ngayon nandun pa rin ako. Pero dahil nakapag-asawa ako dito at European naman yung asawa ko, so allowed ako na ngayon na magtrabaho sa, sa, sa shop. Dahil dito, hindi ka talaga allowed kung ang, ang visa mo lang is domestic helper, sa bahay ka lang talaga. At least kung, unless kung makapag-asawa ka ng European, pwede ka makapagtrabaho sa tindahan, sa mga shop, so ganun. So dahil nakapag-asawa ko ng European guys, so ngayon ang trabaho ko na ngayon is tindera sa Zara, Mall of Cyprus. So tara guys, yung nagko-comment, abangan nyo guys, papakita ko sa inyo kung saan ako nagtatrabaho. Sa Zara syempre, pero sa Mall of Cyprus siya guys. So tara guys, Nag nagre-ready na ako. Mga eight fifteen, eight, eight ten siguro or eight oh five. Magsisimula na ako maglakad dahil mata-, dahil malayo-layo pa yung bus station dito sa amin. So tara guys. And guys, dito ako nagtrabaho. Dito ako nagtrabaho guys sa Zara. Pero women's section ako. Ito men's section. Close pa siya guys. May mga tao na, may mga tao na sa loob, mga manager nag-aayos. Pero ten o'clock pa yung pasok ko guys. So dito lang muna ako sa labas. Ano, Zara. Two months pa lang ako dito guys nag-start. Nung ano, bago ako dito, nag-H and M muna ako, pero two months lang ako doon kasi ayaw ko ng oras. Hanggang ten o'clock sila nagko-close. Ah, ten o'clock kami uuwi. Kaya nag-apply ulit ako sa Zara. Pero dati guys, ito talaga yung bago kami, ah, after ng kasal namin na nagkaroon ako ng visa guys, dito ako sa Pull and Bear. Ito ang yung kauna-unahan kong trabaho na European na yung as papel ko. Ah, European na yung asawa ko. Yung nakapag-asawa na ako ng Euro, Euro, European. Ayan, dito, Pull and Bear. Pareho lang sila ng company. At saka ito, Bershka. Pero hindi ako nakapagtrabaho dyan sa Bershka. Dito talaga ito. Ito yung kauna-unahan kong trabaho, guys, sa Pull and Bear. Sales lady din ako dyan. Kaya lang nag, ano ako, nag, nag-resign dahil gusto kong mag-try sa iba.
Tapos pagkatapos dito guys, nagtrabaho ko sa Lidra, tindera din. Nakapag two hours, ah, nakapag two years din ako doon, pero bumalik ako ng Zara dito sa company. Eh, isa lang ang may-ari niyan guys. Ito, Pull and Bear, Bershka, at saka Zara. Ayan guys. Ito yung trabaho ko ngayon guys. Ngayon, ngayon. So, nine oh five pa lang. nine oh five pa lang siya guys. So, may time pa akong bumili ng biscuit dahil wala ako ngayong, ano, wala ako ngayong, wala akong break time ngayon dahil five hours lang yung, yung oras ko. Pero hindi everyday five hours ang time namin. Minsan may eight hours, minsan may seven hours, at saka ito five hours. So, ayan guys, bili muna ako ng biscuit para may ilagay ko sa bulsa, <laughs> kakain. Pag walang tao, kakain guys. Ayan. Zara. Ayan guys. Dito muna ako guys, upo. Kasi ten o'clock pa yung oras ko.